Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, namahagi ang Department of Education o DepEd ng school supplies at digital resources sa mga paaralang nasalanta ng mga nagdaang bagyo sa Camarines Sur. Habang nagpaabot din ng tulong ang ilang mga international agency na kaagapay ng ahensya para sa pagpapanatili ng kalidad ng edukasyon sa probinsya. Narito ang report ni Rose Babiera.
Binisita ni Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara ang mga paaralan sa Camarines Sur na lubos na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo. Dito namahagi ang kagawaran ng school supplies at digital resources o teaching kits para sa mga guro at estudyante ng nasabing probinsya. Ayon sa kalihim, ito ay unang hakbang pa lamang ng kagawaran sa pagbibigay ng tulong para masiguro na mapanatili ang dekalidad na edukasyon para sa lahat. Bukod dito, ibinahagi rin ng DepEd na nagpaabot din ng donasyon ng United Nations Children's Fund o UNICEF. Habang nakatanggap naman ng Bula Central School mula sa United States Agency for International Development o USAID. Samantala, nangako naman ang kagawaran na patuloy nitong babantayan ang kalagayan ng mga paaralan sa Camarines Sur. Isang nasabing probinsya sa mga isinailalim sa state of calamity noong nagdaang parada ng mga bagyo kung saan nalubog sa baha ang mga paaralan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinasinayaan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbubukas ng kauna-unahang mobile soil laboratory sa Pilipinas. Layunin ng naturang proyekto na ito na makapagbigay pa ng karagdagang impormasyon para sa mas masaganang ani ng mga magsasaka. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang inaugurasyon ng unang Mobile Soil Laboratory o MSL sa Pilipinas. Ayon kay PBBM, marami pa ring magsasaka ang hindi nakakaalam kung paano malaman ang kondisyon ng lupang tataniman, pati na rin ang tamang paggamit ng fertilizer at ng pesticide. Kaya naman, layunin ng MSL na makapagbigay ng bagong teknolohiya at karagdagang kaalaman at impormasyon para sa mas masaganang pag-aani. Isa sa mga pangunahing responsibilidad nito ang pagsusuri ng lupa para malaman ang kalagayan nito. Samantala, siniguro rin ni PBBM na matatanggap ang resulta sa loob lamang ng 5 araw. 16 na MSL truck ang ipakakalat sa buong bansa at libre ang serbisyo nito ng unang isang taon. Ang MSL ay proyekto ng Bureau of Soils and Water Management o BSWM sa ilalim naman ng National Soil Health Program. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Hindi na magsisilbing domestic worker ang mga bagong overseas Filipino worker o OFW na nagtatrabaho bilang cleaner sa Saudi Arabia. Yan ang inanunsyo mismo ng Department of Migrant Workers o DMW kung saan mapagkakalooban na ang mga ito ng Skilled Workers Visa. Narito ang report ni Mili Borja.
Hahawak ng Skilled Workers Visa at hindi na Domestic Workers Visa ang mga residential support worker o cleaner na tatanggapin sa Saudi Arabia. Yan ang nakasaad sa bagong guidelines na inilabas ng Department of Migrant Workers kasabay ng anunsyo sa job orders. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, hindi magiging stay-in at hindi mag-aalaga ng mga bata ang mga residential support workers. Kukunin umano sila ng mga lehitimong mega recruitment companies na sila ring magbibigay ng accommodation at allowances. Sa pulong balitaan sa Mandaluyong City, sinabi ni Cacdac na bunga pa ito ng negosasyon noon ng yumaong Sekretaryong si Toots Ople para sa proteksyon ng overseas Filipino workers sa Saudi, lalo na ang mga kababaihan. Inaasahang sasahod ng 1,500 riyals buwan-buwan ang mahahire na residential cleaners, bukod pa sa 500 riyals na allowance para sa mga ito. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, naipamahagi na ng Philippine Social Security System o SSS ang maagang pamasko na 13th month pay ng kanilang mga pensioner. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Nagbigay na ng 13-month pension ang Social Security System o SSS bilang pasasalamat at pamasko sa kanilang mga pensioners. Ayon sa SSS, kabilang sa mga makakatanggap nito ay ang kanilang retiree pensioners, survivor pensioners, total disability pensioners at dependent pensioners. Para naman sa partial disability pensioners, kailangang makatanggap muna sila ng 12 months bago mabigyan ng 13-month pension.
Sa panayam ng DZRH kay Jay Labadia, acting head ng SSS Media Affairs Department, maaga nilang ipinamahagi ang 13-month pension kung saan ang mga nauna ay nakuha na ito noon pa lamang December 1. Samantala, maaari namang matanggap ng mga pensioner ang kanilang 13-month pay gamit ang mga Philippine Electronic Fund Transfer System, mga bangko, o kaya naman ay cash payout outlets. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak ng Department of Agriculture o DA ang matatag na supply at presyo ng mga agri-products sa merkado, katulad na lang ng gulay at bigas. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito.
Matatag ang supply at presyo ng mga agri-product ngayong Disyembre. Ito ang tiniyak ng Department of Agriculture o DA sa kabila ng bahagyang pagtaas ng food inflation na pumalo sa 3.5% nitong Nobyembre. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., bagaman ang food inflation ay tumaas mula 3% nitong Oktubre, ay bumaba naman ang rice inflation ng 5.1% mula sa 9.6%. Kung mananatili aniyang mababa ang international rice prices, matatag ang ating piso kontra dolyar at mababa ang taripa ay inaasahang magkakaroon pa ng pagbaba sa presyo ng well-milled rice sa mga susunod na buwan. Dagdag pa ng kalihim, malaking tulong din aniya sa publiko ang Rice for All program ng pamahalaan kung saan makabibili ng 40 pesos na kada kilong bigas sa mga Kadiwa Center. Samantala, tiniyak din ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa ang stable supply ng pagkain hanggang sa matapos ang taong 2024. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kabilang naman sa limang bagong kikilalaning heritage parks ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ang tatlong prominenteng nature destinations ng Pilipinas. Kung ano-ano yan, alamin sa report ni James Galange.
Kikilalanin na bilang Heritage Park ang lima sa mga prominenteng nature destination sa Southeast Asia. Yan ay base sa naging anunsyo ng Association of Southeast Asian Nations Center for Biodiversity o ACB, kung saan tatlo sa mga ito ay matatagpuan sa Pilipinas. Yan ay ang Apo Reef Natural Park na makikita sa Occidental Mindoro, Turtle Islands naman sa probinsya ng Tawi-Tawi at Balinsasayao Twin Lake sa Negros Oriental, habang ang dalawa naman ay parehong matatagpuan sa bansang Laos. Ayon kay ACB Acting Executive Director Clarissa Arida, matapos ang 4 na dekada, patunay raw ito sa makabuluhan at patuloy na paglago ng ASEAN Heritage Parks o AHP sa ilalim ng pangangalaga ng mga ASEAN state members. Nakilala ang Apo Reef bilang ika-61 Heritage Park ng ASEAN kung saan matatagpuan ang ilan sa mga endangered na hayop tulad ng hawksbill turtle, green sea turtle at iba pang mga marine sea creature tulad ng dugong, whale at hammerhead sharks.
At kilala rin ito bilang second largest contiguous coral reef system sa buong mundo. Habang sa Turtle Islands naman matatagpuan ang Green Sea Turtles kung saan sa Pilipinas lamang sa loob ng Southeast Asia. Likas na yaman naman ang ibinibida ng Balinsasayao Twin Lakes Natural Park sa Negros Oriental. Natirahan na mahigit 300 fern species, 237 tree species, 27 mammalian fauna at 209 resident at migrant birds. Sa kasalukuyan, nasa mahigit 60 heritage parks na ang kinikilala ng ACB, kung saan 11 sa mga ito ay matatagpuan sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Wagi naman ang isang Pinoy photographer mula sa Cebu City sa prestiyosong International Photography Competition na Scott Kelby Worldwide Photo Walk, kung saan kinilala ito bilang Grand Prize winner mula sa 10 final entries mula sa iba't ibang photographers sa buong mundo. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Muling kinilala ang galing ng mga Pilipino sa international stage. Iyan ay matapos kilalanin bilang Grand Prize winner ang Cebuanong photographer na si Salvador Toong III o mas kilala bilang Butch Toong sa prestiyosong Scott Kelby Worldwide Photo Walk. Mula sa 6,000 entries mula sa 46 na bansa, nagawang mangibabaw ang galing ni Toong sa pagkuha ng larawan na bunga ng kanyang dedikasyon at pagmamahal sa photography. Tampok sa larawan na kinuha sa likod ng Cebu City Hall ang isang babaeng nakapayong na rainbow na napalilibutan ng aninong itim at dilaw na tila mula sa sinag ng araw. Pinapakita raw nito ang resilience at pagkakaroon ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Kinilala sina Olympic medalist Nesthy Petecio, magkapatid na Carl at Eliza Yulo at basketball player na si Kiefer Alas sa ginanap na Siklab Youth Sports Award sa lungsod ng Taguig. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Binigyang pagkilala ang mga natatanging atleta sa ginanap na Siklab Youth Sports Award sa Taguig City. Kabilang sa mga pinarangalan ng Olympic medalist na si Nesthy Petecio, kasama ang gymnast at magkapatid na sina Carl at Eliza Yulo, at ang basketball player na si Kiefer Alas. Kinilala bilang sports idol ang Paris Olympics bronze medalist na si Petecio dahil sa pagiging inspirasyon nito sa mga kabataang atletang Pilipino na maging future sports heroes. Habang mga Youth Hero awardees naman sina gymnast Karl Eldrew at Gilas Pilipinas Youth Player Alas at Super Kid awardee naman si Eliza. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. BINI, itinanghal na most streamed OPM group at Hev Abi, top local artist naman sa Spotify Wrapped 2024. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Ngayong taon, obviously, marami ang na-LSS sa viral hits Salamin Salamin at Pantropiko ng BINI.
Pantropiko, Pantropiko, sa islang Pantropiko.
Patunay dyan ang mag-number 1 sa listahan ng Philippines Top Group sa 2024 ng Spotify Wrapped ang 8-member girl group. Tinalo ni na Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna at Sheena ang folk pop band Ben and Ben na pumangalawa sa listahang inilabas ng naturang music streaming platform, habang nasa third spot naman ang misteryoso hitmaker na Cup of Joe. Pero kung top local artist naman ang pag-uusapan, ang rising hip-hop star na si Hev Abi ang nanguna.
Huwag mo na ko bolahin, aminado ako.
Itinanghal din itong top rater Philippines artist ngayong taon at ang kanilang kanta ng Jeans and Melodies na Babaero ang number 1 sa Top Local Song of 2024. Sinundan ito ng Dilaw ni Maki at Sining ni Dionela at JR. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan!
Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.